Pinaghahandaan na ng gobyerno ang pag-host ng Pilipinas sa Association of Southeast Asian Nations o ASEAN Summit Meetings para sa twenty twenty-six. Bumuo na si Pangulong Bongbong Marcos ng isang konseho para sa pag-oorganisa nito. Sa Administrative Order Number seventeen, nakasaad na ang ASEAN National Organizing Council ang naatasan para mag-facilitate ng pagpaplano, implementasyon at pagmomonitor ng mga programa, mga aktibidad at proyekto para sa twenty twenty-six ASEAN Meetings. Itinalagang chairman ng konseho si Executive Secretary Lucas Bersamin at sa ilalim nito ang tatlong vice chairpersons. Ilan sa mga council member sina Interior Secretary Benhur Abalos, Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior, Public Works Secretary Manuel Bonoan at Transportation Secretary Jaime Bautista. Ang napiling chief executives ng mga lokal na pamahalaan ay maaari ring imbitahan bilang special members ng konseho. Inaasahang maibibigay ng National Organizing Council ang master plan para sa ASEAN twenty twenty-six, kabilang narito ang estimated budget at communication mechanisms para maaprubahan ng Pangulo. Para sa M B C T V Network News, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.